Uy, kamunting kahoy diri mga gaw. Uhahay! Ha, sa mga ah, sa paman mo ana.
Di ni basta-basta siya gaw yun.
Di gyud ni basta-basta si Agaw Yoyo, no.
Ang tapuntaan ka, murag dito na ang tani sa Purok Dos.
So, murag asa naman ta punta ni?
Dapit ta mga gaw, so medyo layo-layo naman tong nalakaw diha mga gaw. Murag magpahuway basin ta ani.
Karon mga gaw, pahuway sa ta mga gaw.
Pwede sudah pangitaan tuntahan ay.
Lisod mo lang, so layo-layo naman ta diha mga gaw, ah, balik siguro ta ani.
Balik ta. Balik mi gaw. Mga gaw, balik ta mga gaw. Dito ra dagway tatagad, no. Dito ra tatagad kay murag
Mao nang ta.
maho man yung tae ni diri.
<laughs> Tapos na lang natulog niya.
Layo na kay. Hawit gaw, hawit tigaw ni gaw.
<laughs>
Yato akong Layo na tulog dito de.
Mga gaw no, kay mobalik sa dayta kay wala to nakitaan si Gaw Uhahay. So kay nangita ko to sa bisol. So lisod-lisod gid pangitaon di ay di ari. Dako man kay ilang ka baulan diri mga gaw. Kita man na ilang mga kamuting bagon, maisan, na sila ikuan diri mga saging, kusta, akadisnon, kamuting kahoy.
Gaw.
So inani din ni ka kakugihan day si Idol Leo yun day mga gaw. Mao ni ang kamalig diri. O, bag
Dihang dapit ta mga gaw, ah, namalik na mi diha mga gaw. Ug wa mi nagdahom mga gaw sa among pagbalik mga gaw, ah, nakita na namo si Idol Yoyon diha mga gaw.
So, karon day mga gaw, no. Na ana day dire si Idol. Sa dito.
So kay nakita naman nato siya diha mga gaw, ah, unsa gani ito istorya nimo dol?
Bangag sa ilong.
Ay, bangag ram day sa ilong.
Udto, karon ang kuan. Kay ganina nag anak ko nay pagdalig ko anay kasab ko niya kay magpalit sa lay ko og kuan, bugas og kamay. Awa jud ko kasayog ani. Si Kuloy gani kaduhanan na ato dito sa Purok, nagbalik-balik na ulit sila ah.
Hoy!
<laughs> Ilom ra day pagbalik. Ana na adto man sa inyo balik ron kay.
Daghan pa ang maistorya nila diha mga gaw, ah, sa part four na na sila magtabi diha gaw.